May problema tayo. Buntis ako.
Paano nangyari?
Ang mga misis nyo, parang mga inahing manok yan.
MaLapit na ang putukan.
Alam mo, sa sobrang kabaitan mo sa akin, mahal na kita.
Anong tingin mo sa akin? Lalaking bayaran? Hindi!
Bakit ganun, no? Ang mga malalandi, lapitin ng mga lalaki. Ah? Pero kaming mga magaganda, lapitin ng problema.
Sino yun?
Asawa mo.
Ha? Eh bakit mo sinabing nandito tayo?
Naku, relax ka lang. Nagpa-deliver lang ako ng pizza. Eh, di ba trabaho niya yon?
Sabi nila may pera sa basura. Ay sus, hindi totoo yan.
Paano masabi?
Binibenta ko nga yung kapitbahay ko, wala namang gustong bumili.
Alam mo, sa sobrang kabaitan mo sa akin, mahal na kita.
Talaga?
Oo.
Sa wakas, magkakajowa na ako.
As a friend.
Ma'am, mm? MaLapit na ang putukan. Pwede ba kitang putukan?
Huh? Oo naman.
Yes!
Sir, basta iputok mo lang sa labas. Huwag lang sa loob.
Woo!
Hindi lahat ng karne sa freezer tumitigas. Yung iba, sa butas.
Ay, Pogi.
Ano kailangan mo?
Magkano isang oras?
Nakakainsulto ka, ha? Anong tingin mo sa akin? Lalaking bayaran? Hindi! Sumasama ako ng walang bayad.
Inglesin ang kabayo tumatakbo sa daan.
Oh.
Mm? The horse runway.
Hindi!
Oh, hindi na naman. Hindi na naman. Ang kabayo, The horse, Tumatakbo.
oh. oh.
Run.
Mm.
Run yan, di ba?
Mm.
Makinig ka sa akin kay grade two ako, ikaw grade one ka lang. Mm. Sa daan, we. The horse runway.
Hindi! Bakit na yung runway?
Alam mo, para kang sibuyas. Mapagmahal, pero mapanakit.
Alam nyo ba kung ano yung masakit? Ha? Yung kapapasok pa lang, lumabas na.
Tok, tok, tok.
Hindi lahat ng masarap, mahal. Alam mo kung bakit ka iniwan? Masarap ka lang, pero hindi ka mahal.
Kuya, ang totoong gwapo ba? Tahimik lang. Kuya, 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 kinakausap kita. Bahala ka nga dyan.
Ang mga misis nyo, parang mga inahing manok yan. Pagputak ng putak, intindihin nyo. Kasi pinoprotektahan lang nila ang mga itlog nyo.
May mga babae talaga na tahimik lang. Pero pagdating ng gabi, maingay.
Ayan na! Gago!
Hindi pala basta-basta nalalasing ang mga babaeng magaganda.
Bakit?
Pagpangit ang kainuman nila.
Hindi ko lang malaman kung bakit ang mga babae pinag-aawayan. Kaya nga may hiwa yan. Para paghati-hatian.
Magaling kang kupal ka.
Osi, osi, osi,
Mahal, bakit ba ang hilig mong laruin yung sa akin?
Wala lang. Nakakamiss din kasi.
Bakit? Hindi mo ba yung ginagawa dati sa ex mo?
Hindi ah. Mayroon din kasi ko niyan dati.
Ang ini...
Babe! Oh. May problema tayo. Buntis ako.
Paano nangyari yun? Eh, nagkukondom ako ah.
Oo nga, pero si kumpare hindi eh.
Kala ko mag-M U na tayo.
M U? Ano yun?
M U. Mag-un.
Ah, mag-un. Kala ko matampuhing unggoy.
Mahalin mo lang ako ng tapat. Kakainin ko yan kahit makunat.
Ang kamay ng babae, parang freezer lang daw yan.
Ah? O bakit?
Madaling magpatigas.
Anong suot mo?
Suot ko po, damit.
Ah, sabihin mo nga, ah.
<laughs> Ah.
Hindi, hindi ganyan. Ulit-ulitin mo.
Ulit-ulitin mo.
Gulo mo eh. Ah, sige, ano na lang. Ah, talk dirty na lang.
Talk dirty po? Basura. Imbornal. Alipunga. <laughs> Kulangot.
Uy! Baboy mo! Ayoko na nga makipag-usap sa'yo! Bahala ka dyan!
Ang mga babae, mabagal maligo, mabagal magbihis, mabagal kumain, mabagal maglakad. Pero pag nagduda, sobrang bilis.
Tangina ka! Labas!
Miss mo na.
Oo, sobra.
Bakit di mo kausapin?
Nagsasalita ba ang mani?
Gago! Napakaganda mo na malakas makaakit.
Ano? Uuwi ka galing abroad? Wala kang pera?
Bakit nung umalis ako, may pera ba ako?
Nakakainis naman. Nagawa ko na ata lahat dito. Sumayaw, kumanta, pero mababa pa rin likes at followers ko. Ano pa kayang magawa ko?
Mang Akit, landian mo kaya ng konti ang sayaw mo. Ayan! Ganyan!
Alam mo ba kung ano yung masarap paggising mo sa umaga? Yung hindi ka pa nakakabangon, may kakainin ka na.
Gago!
Hoy lalaki, ano tong nababalitaan ko? Na niyaya mo daw si Kumare na maglabing-labing kayo? Ibig sabihin, may nangyari sa inyo?
Hindi totoo yan. Kasinungalingan yan.
Hindi totoo na niyaya mo si Kumare?
Hindi totoo yan. Walang nangyari sa amin ni Kumare. Hindi naman siya pumayag.